May mga sandali na tila ba ang buhay ay nakakulong. Ang mga pagsisikap ay dumarami, ngunit ang mga bunga ay hindi dumarating. Ang mga bayarin ay nag-iipon, ang mga sagot ay natatagalan, ang mga pinto ay nananatiling nakasara sa loob ng napakatagal na panahon na ang pag-asa ay nagsisimulang humina. Ito ang mga yugto kung saan ang lahat ay tila masikip, ang bulsa, ang puso, ang abot-tanaw. At ito ay sa mga sandaling ito na higit nating kailangan na itaas ang ating mga mata sa langit at manawagan ng may pananampalataya. Ngayon ay hihingi tayo ng pagsusumamo kay Maria upang ang mga pinto ay mabuksan, upang ang mga daan na naharang ay magsimulang magbukas sa harap ng banal na liwanag. Nasa Devotees of Mama Mary channel kayo, isang lugar kung saan ang pananampalataya ay nakakahanap ng kanlungan at kung saan ang pag-asa ay pinapalakas araw-araw. Dito, ang bawat panalangin ay isang hakbang tungo sa biyaya, at ngayon ay ginagawa natin ang hakbang na ito na nagtitiwala na sa pamamagitan ng mga kamay ng mahal na Birhen ng Lourdes, ang mga bagong oportunidad ay maaaring sumibol kahit sa disyerto. Mahal na Birhen ng Lourdes, ina ng paglalaan, inihahandog ko sa iyo ngayon ang lahat ng mga pintong tila nakasara sa aking buhay. Yaong mga pinagbuksan ko ng may tapang, ngunit walang nagbukas. Yaong mga nagsara pagkatapos ng napakalaking pagsisikap. Yaong mga wala na akong lakas upang subukang buksan. Humihingi lamang ako, kung ito ay kalooban ng Diyos, buksan mo. Buksan mo sa iyong kamay na ina ang mga bagay na hindi na maabot ng aking mga bisig. Buksan mo ang mga bagay na hinarang ng takot. Alisin mo ang mga balakid na inilagay ng kaaway at ipakita mo sa iyong pag-ibig na mayroon pa ring mga daan na hindi ko nakikita. Tingnan mo, ina, ang aking kalagayang pinansyal. Alam mo kung gaano ako nagsumikap. May mga bayarin na kailangang bayaran. May mga utang na hindi ako makatulog. May mga plano na nangangailangan ng mga pinagkukunang yaman upang maisilang. Hindi palaging dahil sa kakulangan ng pagsisikap. Minsan ay dahil sa kakulangan ng oportunidad, dahil sa kawalan ng katarungan, dahil sa mga limitasyon na hindi ko kayang lampasan ng mag-isa. Halika ka nga't dalhin mo ang iyong liwanag. Ilaw, ang mga desisyon, ang mga daan, ang mga posibilidad. Naway ang iyong tingin ay maabot ang mga dahilan na tila nawala na at magparami ng mga bagong pag-asa. Buksan mo ang mga pinto ng marangal na trabaho. Kung kailangan kong magbago ng direksyon, ipakita mo. Kung kailangan kong maghintay, patahimikin mo. Kung kailangan kong magsimula muli, palakasin mo ang loob ko. Ngunit huwag mong hayaang pigilan ako ng kakapusan na mabuhay ng may dignidad. Naway huwag akong manahimik dahil sa kahihiyan na hindi ko masustentuhan ang mga taong mahal ko.
Naway huwag maapula ng presyo ng araw-araw ang pananampalatayang dala ko sa aking dibdib. Hawakan mo, Ina, ang mga lugar kung saan sinubukan ng kawalan ng pag-asa na manirahan. Ibalik mo ang aking sigla, palakasin mo ang aking tiwala. Paiisipin mo ako na ang huling salita ay hindi nagmumula sa mundo, nagmumula sa langit. At kung mayroon man sa aking tahanan na dumaranas din ng mga pakikibaka sa pananalapi dahil sa kawalan ng trabaho, dahil sa mga utang, dahil sa mga nakasarang pinto, dalhin mo ang pag-asa na walang pamilya ang makaramdam ng pag-iisa, na walang hapagkainan ang mawawalan ng pagkain, na walang puso ang mawawalan ng pananampalataya dahil sa bayarin na hindi nababayaran. Turuan mo kaming mabuhay ng may karunungan, magtanim ng may pagtitiyaga at umani ng may pananampalataya. Sapagkat sa tamang panahon, ang tamang pinto ay mabubuksan. Protektahan mo rin ang aking mga talento, ang mga kakayahang ibinigay sa akin ng Diyos. Naway malaman kong gamitin ang mga ito ng may pagpapakumbaba. Naway huwag kong ibaon ang aking mga talento dahil sa takot. Naway huwag akong magtago dahil sa kawalan ng kapanatagan. At kahit na tila maliit, ang aking ginagawa ay maging daan ng mga pagpapala. Kung naniniwala kang si Maria ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto sa iyong buhay, maging sa larangan ng pananalapi, propesyonal o sa anumang iba pa na nangangailangan, ang sagot, isulat mo ng may pananampalataya sa mga komento. Mahal na Birhen ng Lourdes, buksan mo ang mga pinto ng aking buhay. Ang simpleng kilos na ito ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang kilos ng pananampalataya. At ang sinumang nagtitiwala kay Maria ay hindi kailanman nag-iisa sa harap ng isang nakasarang pinto. Mahal na Birhen ng Lourdes, kapag tumingin tayo sa paligid at nakakita tayo ng napakaraming daan na tila naharang, napakaraming pagtatangka na hindi nagtagumpay, napakaraming pintong nanatiling nakasara, natural lamang na ang pag-asa ay manghihina. Ngunit ito ay sa eksaktong sitwasyong ito na ang iyong presensya ay nagniningning ng may higit na lakas sapagkat ang iyong pag-ibig ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari. Ito ay umaabot kahit na kung saan sinasabi ng lohika na walang paraan palabas. Ngayon ay hinihiling ko sa iyo, Ina, na lumapit sa aking buhay na parang bumibisita sa isang tahanan kung saan ang isang tao ay hindi na alam kung saan magsisimula muli. Na tingnan mo nang may iyong mapagmahal na tingin ang mga sulok na naiwan, mga proyektong hindi natapos, mga negosyong hindi umunlad, mga pakikipag-ugnayan na nasira, mga pagtatangkang hindi pinansin at doon, kung saan ang lahat ay tila nakalimutan na, ang iyong pagsusumamo ay magdadala ng bagong liwanag.
Buksan mo, Ina, ang mga pinto ng pagkamalikhain para sa mga nangangailangan upang makahanap ng mga bagong paraan ng kabuhayan. May mga taong sinubukan na ang lahat at limitado pa rin. Mga taong may mahahalagang talento, ngunit walang pagkakataon na maipakita ang alam nila. Mga taong nawalan ng trabaho at hindi na alam kung saan hahanap. Mga taong pagod na sa pakikinig, nang hindi sa mga panayam, sa pagpapadala ng mga resume na walang tugon, sa paghihintay ng mga pangakong hindi kailanman natupad. Hawakan mo ang mga katotohanang ito ng may iyong pag-aalaga at ipakita, kahit na unti-unti, na ang langit ay hindi nakalimutan ng sinuman. Tingnan mo rin ang mga taong natatakot na magsimula ng negosyo, na sumugal, na umalis sa lugar. Tulungan silang makita ang mga posibilidad kung saan nakikita lamang nila ang mga pader. Turuan silang gumawa ng mga desisyon ng may karunungan, hindi sa pamamagitan ng pagmamadali, na magtiwala ng higit sa plano ng Diyos kaysa sa opinyon ng iba. At kung ito ay kalooban ng Diyos, naway magsimula ang isang bagong siklo, isang siklo ng paggalaw, ng pag-unlad, ng pagtagumpay. Linisin mo, Ina, ang mga damdaming nagbubuklod sa atin sa kakapusan. Minsan, ang kakulangan ng mga oportunidad sa labas ay refleksyon ng mga hadlang sa loob, takot na magkamali, pagkakasala sa mga nakaraang pagpipilian, kawalan ng paniniwala sa sarili. Hawakan mo ang mga panloob na bugtong na ito, palayain mo ang mga nakakadena sa mga kaisipang pagkabigo. Wasakin mo sa iyong liwanag ang mga negatibong salita na sinabi, mga pariralang nakasakit sa pagpapahalaga sa sarili, na naglimita sa mga pangarap, na nagtanim ng mga pagdududa. Naway mawala ang lakas ng lahat ng ito ngayon sa ilalim ng iyong mapagmahal na tingin. Buksan mo rin ang mga puso ng mga tamang tao na maaaring tumulong, sapagkat minsan ang pintong kailangang mabuksan ay nasa kamay ng isang tao. Isang rekomendasyon, isang pakikipag-ugnayan, isang sagot, isang salita ng suporta. Naway mangyari ang mga koneksyon na ito, naway ang kabutihan ay makahanap ng mga daan, naway ang biyaya ng langit ay maipakita rin sa pamamagitan ng mga kapatid. At kung mayroong anumang nasa loob ko na lumalaban pa rin sa bago, kapalaluan, katigasan ng ulo, takot sa pagbabago, baguhin mo, Ina, sapagkat walang silbi ang pagdarasal ng mga nakabukas na pinto kung ako mismo ang nagsara ng mga bintana ng kaluluwa. Turuan mo akong makipagtulungan sa plano ng Diyos na kilalanin ang mga palatandaan, na pahalagahan kahit ang mga maliliit na simula. Huwag kong maliitin ang anumang posibilidad dahil lamang sa tila napakasimple nito, sapagkat madalas na ang himala ay pumapasok sa pinakamaingat na pinto. Mahal na Birhen ng Lourdes, lumakad ka sa aking mga desisyon. Bigyan mo ako ng karunungan upang makitungo sa pera na mayroon ako.
Turuan mo akong huwag gumastos ng may pagkabalisa, na huwag pumili dahil sa hitsura, na huwag habulin ang mga shortcut na nakakapagod lamang. Ipakita mo ang balanse sa pagitan ng pagtitiwala sa paglalaan at pagkilos ng may pananagutan. Naway ang aking mga pananalapi ay gabayan ng kapayapaan, hindi ng pagkabalisa. Kahit na ang bayarin ay hindi pa nababayaran, kahit na ang pinto ay hindi pa nabubuksan, kahit na ang sagot ay hindi pa dumarating, patuloy akong nananalangin, sapagkat naniniwala akong ang iyong tingin ay nasa aking dahilan na at sapat na ito upang ang isang bagay ay magsimulang magbago. Musika. Mahal na Birhen ng Lourdes, hindi palaging ang kailangan natin ay pera lamang. Minsan ang kulang talaga ay direksyon, sapagkat walang silbi ang pagkamit ng isang bagay sa labas kung sa loob ay nabubuhay pa rin tayo ng may pagkalito, kawalan ng kapanatagan, kawalan ng gana. May mga taong may lakas, ngunit hindi na alam kung saan ilalagay. May talento, ngunit nawala na sa kanilang bokasyon. May pananampalataya, ngunit hindi na nila nakikita ang isang posibleng kinabukasan. At dahil dito, ngayon ay humihiling tayo sa iyo ng higit pa, na hindi lamang magdala ng mga panlabas na solusyon, ngunit na muling buhayin ang pag-asa sa loob ng bawat pagod na puso. Ilang ang nagigising araw-araw nang hindi alam kung anong direksyon ang susundan? Mga taong nagsusumikap at gayunpaman ay nararamdaman na hindi sila umaalis sa lugar. Mga taong may dalang bigat ng pagsustento sa isang tahanan, ng paghawak sa mga pangarap ng pamilya, ngunit sa loob ay pagod na pagod na. Hindi nila alam kung kaya nilang mapanatili ang mayroon sila. Hindi nila alam kung dapat pa silang magsikap o magbago ng direksyon. At sa mga oras na ito, Ina, ang higit na kulang ay isang liwanag sa pag-iisip, isang katahimikan sa dibdib, isang senyales na nagpapakita na ang langit ay nag-aalaga pa rin. Kaya, Maria, huwag mong hayaang manirahan ang kawalan ng pag-asa na parang bahagi na ng gawain. Tulungan mo kaming maunawaan na ang bawat pintong nagsasara ay maaaring isang paglihis ng proteksyon, na ang bawat hindi natanggap ay maaaring ang kamay ng Diyos na humahawak sa atin sa loob, na iniiwasan ang mga daang tila maganda, ngunit magdadala ng sakit. Turuan mo kaming maghintay ng walang pagrereklamo, na magnais ng walang pagpipilit, na lumakad ng walang pagkabalisa, sapagkat ang kaluluwang nagtitiwala sa iyo ay hindi kailangang tumakbo, ito ay lumalakad lamang. Alam na ito ay gagabayan. Ngayon, kung kaya mo, magpahinga. Huminga ng malalim, pumikit kung gusto mo at tumingin sa loob mo.
Marahil ay may mga desisyon na matagal mo nang ipinagpapaliban. Marahil ang takot na magbago ay naging mas malaki kaysa sa pagnanais na lumago. Marahil ay naghihintay ka ng isang bagay na tila hindi kailanman darating. Nakakasakit ito sa iyong pananampalataya, kahit na hindi mo ito aminin. Ngunit ngayon, isipin mo si Mahal na Birhen ng Lourdes na lumalakad sa iyong tabi, hindi nang may pagmamadali, hindi humihingi ng mga sagot, nandyan lamang bilang isang ina na nakakakilala sa bawat pagdududa na itinatago mo sa katahimikan. At sa sandaling ito, sa harap ng kanyang presensya, subukang tanungin ang iyong sarili. Ano ang pintong higit kong nais na mabuksan? Isang trabaho, isang ideya, isang natutulog na pangarap, isang kagyat na pangangailangan, o marahil ay isang bagay na mas malalim pa, panloob na kapayapaan, tiwala sa sarili, kahulugan upang sundan, tumingin ng may katapatan, ng walang pagmamadali, ng walang pagkakasala. At ngayon ay ibigay mo, hindi nang may pagkabalisa, hindi nang may takot, ngunit nang may tiwala ng sinumang nakakaalam na siya ay pinapakinggan, sapagkat kapag binibigay natin ng may katotohanan, kahit na bago pa makita ang sagot, ang langit ay nagsisimulang kumilos na, at si Mahal na Birhen ng Lourdes ay nagsimulang ihanda na ang daan. Mahal na Birhen ng Lourdes, ngayon ay nais naming ipakita sa iyo ang mga daang nakasara pa rin, ang mga pintong tila nakakandado kahit na pagkatapos ng napakaraming pagtatangka, ang mga oportunidad na nawawala sa huling sandali, ang mga pangakong hindi natutupad. May mga sandali na tila handa na ang lahat upang maging tama, ngunit may isang bagay na pumipigil. At dahil dito ay ngayon ay nagsusumamo kami, lumakad ka sa unahan at buksan mo gamit ang iyong kapangyarihan bilang ina ang mga bagay na sinubukan ng kaaway na harangan. Buksan mo ang mga pinto ng marangal na kabuhayan. Ilang pamilya ang nabubuhay ng may kaunting pera, sinusubukang balansehin ang mga bayarin, makipag-ayos ng mga petsa, mabuhay kung saan dapat silang mabuhay. Marami ang nananalangin habang nagsusumikap, ginagawa ang kaya nila at maging ang hindi nila kaya, at gayunpaman ay kulang pa rin. Naway maabot ng iyong tingin ang mga tahanang ito. Naway ang iyong kamay ay mag-abot ng mga daan kung saan ngayon ay may mga pader lamang. Naway yumuko ang imposible sa harap ng iyong pagsusumamo. Buksan mo rin ang mga pinto ng mga ideya at ng pagkamalikhain, sapagkat hindi palaging ang sagot ay nagmumula sa labas.
Minsan ang langit ay kumikilos sa pamamagitan ng paggising sa mga talento na natutulog. Maraming tao ang humihingi ng isang nakabukas na pinto, ngunit kailangan nilang matuklasan na dala nila sa loob nila ang susi. Bigyan mo ng inspirasyon, Ina, ipakita ang mga nakatagong talento, dalhin sa ibabaw ang maaaring maging pagpapala. Naway walang sinuman ang mawala sa pag-aakalang wala silang halaga. Naway maunawaan ng lahat, mayroong isang talento sa bawat anak ng Diyos. Buksan mo ang mga pinto ng karunungan sa mga desisyon. Huwag mong hayaang pumili tayo dahil sa takot, dahil sa kakulangan, o dahil sa pagmamadali. May mga alok na tila maganda, ngunit nag-aalipin. Mga daang tila malawak, ngunit lumilihis. Naway ang bawat hakbang na gagawin ay maliwanagan ng katotohanan, kahit na ito ang pinakamahirap. Mas mabuti ang isang panahon ng paghihintay kaysa sa isang shortcut na magpapalayo sa kalooban ng Diyos. Mahal na Birhen ng Lourdes, makipag-usap ka rin sa mga di nakikitang pinto na isinara ng mga negatibong salita, ng mga sumpa na sinabi sa galit, ng mga damdaming mabigat, na ang lahat ng bagay na inihagis laban sa ating buhay dahil sa inggit, dahil sa kawalan ng pag-asa, dahil sa pagpapababa ng halaga, ay mawala na ngayon ang lakas. Naway mawala ang bawat utos ng pagkabigo. Naway matunaw ang bawat espiritual na hadlang sa iyong presensya. At kung mayroong anumang nasa atin na pumipigil din sa mga pintong ito na mabuksan, kapalaluan, kaginhawaan, kawalan ng kapatawaran, pagkapit sa mga bagay na kailangang iwanan, ipakita mo ng may pag-ibig, Ina. Tulungan mo kaming magbago sapagkat minsan hindi ang mundo ang kailangang magbago, tayo ito. At ang pinakamalaking susi ay maaaring isang puso na nagpapasya na magtiwala. Mahal na Birhen ng Lourdes, na walang pintong mananatiling nakasara, kung ito ay kalooban ng Diyos, naway mabuksan ito. Ngunit kung kinakailangan na maghintay, naway ang kumuha sa hintay ay mabuhay ng may kapayapaan. Kung kinakailangan na magbago ng direksyon, naway ang tapang ay manalo sa takot. At kung kinakailangan na magsimula muli, naway ang pag-asa ay dumating bago ang pagdududa. Mahal na Birhen ng Lourdes, pagkatapos ng lahat ng mga bagay na naibigay na sa panalangin, nananatili tayong narito, nagtitiwala na ang bawat salitang itinanim ng may pananampalataya ay nagsimulang magbunga na sa hindi nakikita. Ngunit marami pang kailangang mamukadkad. Napakaraming puso ang patuloy na naghihintay ng sagot. Napakaraming pamilya ang nabubuhay pa rin sa hangganan. Napakaraming pinto ang tila naharang ng panahon, ng takot, o ng mga pangyayari. Kaya, Ina, patuloy kaming nanawagan.
Buksan mo ang mga daang hindi pa nabubuksan. At, higit sa lahat, turuan mo kaming kilalanin ang mga palatandaan ng biyaya kahit na dumating ito nang hindi inaasahan. Buksan mo, Ina, ang mga pintong humahantong sa dignidad. May mga taong tumanggap ng mga trabahong halos hindi nagpapakain sa buhay lamang upang hindi tumigil sa pakikipaglaban. Mga taong nagtatrabaho ng higit sa kaya nila at gayunpaman ay natutulog ng may pag-aalala sa dibdib. Ang iba ay nabubuhay sa impormalidad ng walang anumang garantiya, umaasa sa isang benta, sa isang kliyente, sa isang oo sa bawat bagong araw. Naway pagpalain mo ang mga kamay na ito na magaspang dahil sa pangangailangan. Naway ang bawat binhi ng pagsisikap ay makita mula sa langit at gantimpalaan ng mga oportunidad na magdadala ng balanse, pahinga at karangalan. Buksan mo rin ang mga pinto ng pagganyak at ng tapang, sapagkat hindi palaging ang pumipigil sa kasaganaan ay nasa labas. Minsan ito ay ang pagod sa loob. May mga puso na nasugatan ng mga nabigong pagtatangka na tumigil na sa pangangarap. Mga taong sumuko na sa paghahanap, na iniwan ang mga plano sa ilalim ng drawer, na hindi na naniniwala na ang isang pagbabago ay posible. Hipan mo ang iyong presensya sa mga puso na ito, Ina. Naway bumalik ang sigla, naway ang pagnanais na magsimula, muli ay muling mabuhay, naway ang lumang pangarap ay muling tumitibok ng may bagong lakas at protektahan mo, mahal na Birhen ng Lourdes, ang mga bagay na nakamit na. Sapagkat ang pagbukas ng isang pinto ay himala, ngunit ang pagpapanatili ng pintong ito na bukas ay isa rin. Marami ang nakakakuha ng isang pagkakataon, isang trabaho, isang pakikipagtulungan. Ngunit agad na dumarating ang mga paghihirap, inggit, pagtatalo, higit pang mga impluwensya. Kaya't humihiling kami, takpan mo ng iyong balabal ang mga bagay na ibinigay na ng langit, na walang anumang manakaw, na walang pagpapala ang mawawala, na ang kapayapaan ay sumama sa pag-unlad at ang pananampalataya ay manatiling pundasyon ng lahat. Ingatan mo rin ang mga lugar kung saan tayo lumilibot, mga lugar ng trabaho, ng pag-aaral, ng pakikisalamuha. Hindi palaging ang mga lugar kung saan tayo ay mabuti para sa atin. Minsan, ang kapaligiran ay mabigat, ang kompetisyon ay hindi patas, ang mga salita ay nakakalason. Naway ang iyong presensya ay maging ating proteksyon. Naway ang iyong liwanag ay balutin tayo bilang kalasag. Naway malaman natin kung saan tayo dapat manatili at kung saan tayo kailangang umalis, na walang anumang makapapatay sa ating panloob na liwanag.
At kung ang sinumang nananalangin ngayon ay naghahanap ng isang malaking pinto, isang trabahong matagal nang pinapangarap, isang proyekto na magbabago ng lahat, isang pagkakataon na hindi dapat sayangin, naway matanggap niya kasama ng oportunidad ang kaliwanagan upang makilala at ang karunungan upang kumilos. Naway huwag hadlangan ng pagkabalisa, naway huwag pigilan ng takot, naway ang puso ay handa na upang magsabi ng oo ng may tiwala at kapanahunan. Mahal na Birhen ng Lourdes, inihahandog namin hindi lamang ang nais naming makamit, kundi pati na rin ang mga bagay na hindi pa natin alam na posible, sapagkat madalas na ang langit ay may mas mataas na pangarap kaysa sa ating mga hangarin. Kaya, buksan mo ang mga tamang pinto, isara mo ang mga maling pinto, gabayan mo ang aming mga hakbang, hawakan mo ang aming mga kamay, at kung saan may pananampalataya, magkaroon din ng daan. Kung nadama mo sa panalangin ito na si Maria ay nagsimulang magbukas ng mga pinto sa iyong buhay, isulat mo ng may pananampalataya sa mga komento. Naniniwala ako sa mga pintong bubuksan ni Mahal na Birhen ng Lourdes. Mahal na Birhen ng Lourdes, sa huling bahaging ito ng ating panalangin, ang ating pinakamimithi ay ang lahat ng mga bagay na ipinanalangin ng may pananampalataya ay hindi magsasayang. Naway ang bawat salitang binanggit dito ay maging liwanag sa landas ng mga naghihintay ng patnubay. Naway ang bawat panawagan na itinago sa katahimikan ay iharap mo sa puso ng Diyos. Sapagkat kapag ang isang pinto ay nabubuksan sa pamamagitan ng pagsusumamo sa langit, ito ay hindi basta isang pinto. Ito ay sagot, ito ay kaligtasan, ito ay himala. Ngayon ay iniaalay natin sa iyo ang lahat ng mga bagay na naghihintay pa. Hindi lamang ang mga kagyat na kahilingan, kundi pati na rin ang mga hangarin na nasa isip lamang, ang mga nais na hindi pa nababanggit ng malakas, ang mga ideya na tila napakaliit upang mapansin, ngunit napansin na ng mapagmasid na mata ng isang ina. Inilalagay din natin sa harap mo ang mga planong ipinagpaliban, ang mga kurso na hindi pa nagsisimula, ang mga resume na walang sagot, ang mga talento na hindi pa nakakahanap ng lugar sa mundo. Lahat ay nasa iyong mga kamay na ngayon. Paliwanagan mo, Maria, ang mga susunod na hakbang. Naway ang bawat pagpipiliang gagawin mula ngayon ay gabayan ng karunungan ng langit. Naway walang oportunidad na makuha dahil sa pagmamadali, kundi dahil sa pag-unawa. Naway ang bawat desisyon ay magdala ng kapayapaan at kahit na ang landas ay tila imposible, ang puso ay makakikilala na mayroong mas malaking layunin na tinatahi ng may pag-ibig. Protektahan mo, mahal na ina, ang mga pintong nabubuksan sa sandaling ito. Naway huwag mawala ang lakas ng loob upang tawirin ang mga ito. Naway huwag mawala ang kapanahunan upang mapanatili ang mga ito. Naway huwag mawala ang pasasalamat upang makilala ang mga ito bilang mga pagpapala.
At kung sakaling may masara, kahit na matapos ang maraming inaasahan, naway maunawaan ng puso na ang iyong proteksyon ay nagpapakita rin sa mga bagay na nag-iwas sa mga sakuna. Mahal na Birhen ng Lourdes, sumama ka sa amin hindi lamang sa oras ng paghihintay, kundi pati na rin sa oras ng pag-aani. Turuan mo kaming pamahalaan ang mga tagumpay ng may pagpapakumbaba. Huwag kalimutan ang mga tumulong sa atin. Huwag mawala ang pakikiramay sa mga nagpupumiglas pa rin. Mamuhay ng may kabutihan, alam na ang natatanggap natin mula sa langit ay hindi lamang para sa atin, kundi upang maikalat din ang pag-asa sa paligid. At sa wakas, Ina, naway huwag tayong mawala ng pananampalataya. Pananampalataya na magpapatuloy kahit na tila lahat ay tumigil, pananampalataya na huwag sumuko kahit na may pagkaantala, pananampalataya na makilala na hindi natin palaging nauunawaan ang plano, ngunit mapagkakatiwalaan natin ang nagtuturo sa atin. Naway ang iyong presensya ay maging angkla sa ating mga araw at parol sa ating mga pinakamadilim na gabi. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, kung nadama mo na ang isang bagay ay nagsimulang gumalaw sa loob o labas mo, isulat ito sa mga komento. Mag-iwan ka roon ng isang salita ng pasasalamat, isang pangako ng pananampalataya, o kahit ang pangalan ng pintong iyong pinakanais na mabuksan. At kung ang panalangin ito ay nagdala ng liwanag sa iyong puso, tulungan mong maikalat ang mensaheng ito ng malayo. I-like ang video na ito. Ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng oportunidad sa buhay. Mag-subscribe sa Devotees of Mama Mary channel at maging miyembro upang suportahan ang misyong ito. At kung nais mong ipakita ang iyong suporta sa isang espesyal na paraan, i-click ang pindutang Salamat ng Marami. Ang iyong tulong ay may malaking pagkakaiba. Naway si Mahal na Birhen ng Lourdes ay manatili sa unahan ng iyong mga landas. Binubuksan ang mga pintong walang sino mang tao ang makakapagsara. At naway ang iyong tahanan, ang iyong buhay, at ang iyong mga pangarap ay gabayan ng karunungan, pananampalataya at pag-asa. Amen.